Iza Calzado at Ben Wintle, first time nila si Deia sa U K, ang hometown ng family ni Ben Wintle. Masaya nga si Deia dahil marami siyang kamag-anak na na-meet dito. Medyo malaki na rin kaya na-enjoy na niya ang pagta-travel, nakakapag-explore na rin. Ang daming magandang ibon dito. Agad nga silang gumala sa kanilang first week dito sa U K.
Let me have a look. Oh, oh, I like that. Oh, that's very, <clears throat> very, very, it's okay.
Hot.
Very, very, but you won't like that. No, you won't like it. I like your flower. Oh, that's very pretty.
So do you want to pick another flower in the garden?
Go get another flower.
You know, pick a pick a white.
Little cashew, wala na.
Do you look for a white a white flower? Over there is a white flower.
Nakabanding ni Deia ang kanyang lolo at lola. Ito nga ang grandparents ng kanyang daddy Ben Wintle. Sa U K nga maraming tinapay. At si Deia panay ang hingi ng tinapay. Matakaw nga at hindi pihikan. Hingi nga ng hingi sa kanyang lola.
Everybody hurts.
More family time nga raw sina Iza Calzado at Ben Wintle kasama si Deia. forty-one na nga si Iza pero parang batang mommy pa rin. Na-e-enjoy ang motherhood. Deserve nga ang bakasyon na ito sa U K. Magandang panahon, sunny days pero kay lamig nga dito.
Ang laki-laki nga ng garden ng pamilya ni Ben Wintle sa U K. May playground at nakalaro niya si Lolo. Malakas pa nga ang Lolo dahil nabubuhat pa nga si Deia. Nagpalagay talaga sila ng playground para sa kanilang mga apo na mga dadalawin sila dito sa U K.
Kiss Loli, please. Kiss Loli.
Mm.
Ah, thank you, Deia.
<laughs> You magic word.
Lola,
And then you say thank you.
tagal nyo naman mag-scrambled egg.
Oh, ayan na.
Whoa, whoa, whoa.
Oh, whoa, whoa, whoa.
Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa.
Ang mother ni Ben Wintle, sobrang sayang nakabanding ang apo. Mainam nga si Deia matakaw, kaya aliw na aliw ang kanyang lola. Palagi nga siyang hinahabol basta raw may dala-dala siyang pagkain, lalo na ang tinapay.
Greek pizza.
Ah, meron.
Mm. Mm.
Oh, ano, masarap?
Mm.
Sarap talaga.
Mm. Mom.
Love.
Mm. Mm. Thanks, Mom.
Still quite bloody, this lamb.
Super close nga si Iza sa kanyang mother-in-law. Ang niluto nilang homemade pizza na ubos nilang dalawa.
Greek pizza.
Boo. Boo. Hello. Knock, knock. Knock, knock. Who's there? Deia. Boo. Can I buy ice cream?
Oh, sus ko.
Boo.
Boo.
Kung gusto niya kutsarita. Boo, Deia. Boo.
Mm, nakita. Ice. <laughs> Ice daw. That's right.
Playhouse time naman nga si Lola at Deia. Isang linggo pa lang sa U K pero si Deia naka-adjust na agad sa mga tao at weather dito. Ang ganda talaga ng mga bahay sa U K. At syempre hinanda talaga ang mga toys para kay Deia.
Maya, take it.
Two little croissant monsters.
No.
Maya, are you, are you a croissant monster?
Maya, para kang hindi nag-
Rah! And Deia's turn.
Kaya.
Yes.
Wow. Yum, yum, yum.
Mmm. Sarap, sarap, sarap.
Daddy, tell Daddy, is it masarap?
Kaya sarap.
Yummy.
Daddy, sarap!
Yeah!
Oo, parang ganun.
You already had my toast. She's a vacuum cleaner.
Um, the real estate agent,
Can I have a bite? Can I have a bite?
I'm gonna have, I'm just gonna pee.
Is a builder as well.
What about me?
Correct. And he, he actually
Is that May I?
Alam mo, ganyan sila. I, I,
Sharks.
Thank you.
Sharks on the croissant.
Mmm.
Mommy took a big bite. Oh, I took a big bite as well.
Mm, a big
Ang sarap pala ng croissant sa U K. Ang magpinsan hindi na nga umalis sa harap ni Lola. Gustong gusto ang tinapay. Si Iza walang arte, nakikagat din dito. Iba nga ang bandingan kasama ang family. Wala na nga ang parents ni Iza, dito siya bumabawi sa pamilya ni Ben Wintle.